Magandang araw, mga kababayan, sa coverage po ng aming page, ng aming pong network sa Halalan 2022 ay official nyo po kaming napapanood ngayon sa aming pong official Facebook page na Marinduque News. Sa kasalukuyan po ay nandito po tayo sa Municipal Gymnasium po ng Santa Cruz. Dito po yung lugar po para po sa Board of Canvassers at sa kaalaman po ng lahat, ang lahat po ng resulta po ng votes na manggagaling po sa iba't ibang polling precinct dito po sa municipality ng Santa Cruz ay dito po pumunta. At sa oras na ito po ay makakapanayam po natin ang super busy po na Election Officer 3 at Chairperson po ng Municipal Board of Canvassers dito po sa Santa Cruz, si Sir Menardo Layag Jr. Sir, magandang <laughs> araw po.
Magandang hapon po, madam.
Busy po simula kaninang umaga. Ano po?
Opo, magandang hapon po sa inyo. Opo.
Ayan, sir, nabanggit po natin ang inyo pong designation. Ano po? Sir, pwede mo po ba kaming bigyan ng overview po ng ano po yung inassign sa inyo, yung designated po na job description niyo, sir?
Bilang election officer po, task ko po na i-monitor yung halalan po dito sa ating bayan, sa bayan na po ng Santa Cruz. Kung baga, ang ating pong mga presinto ay dapat po ay nakapag-open na ng alas 6 ng umaga, walang aberya, at saka lahat po ay yung pong hindi umano, ang mga botante ay free, wala pong abala sa kanilang pagboto.
Okay, sir. Alas 6 po ng umaga, ano po, meron po kayong assign po kung anong oras po nyo ina-expect na dumating po per precinct po yung results?
So, matatapos po ang ating botohan alas 7 pa ng mamayang gabi.
Botohan pa lang po yun.
Botohan pa lang po yun. So, ina-expect po namin na darating po ang resulta ng bawat cluster precinct. Bali 74 po yun na cluster precinct ng bayan.
Okay po. 70 po dito sa Santa Cruz.
74 cluster precinct po sa bayan ng Santa Cruz.
74.
So, in-expect po namin mga 7:30 darating po ang unang transmission sa galing sa yung unang makakatapos po na cluster precinct. So,
Unang makakatapos pa lang, sir, hindi pa po yun yung lahat.
hindi po lahat. Depende po sa reports nila kung sila ay makakapag-transmit. Kung connected po sila, kung walang aberya sa transmission, marireceive po namin yun sabay-sabay.
Okay po. So, roughly po ay may possibility po ba itong umabot hanggang madaling araw, sir?
So, may possibility po umabot ng madaling araw kung ang mga mga barangay na kadalasan sa mga barangay na walang signal, remote areas, so mga far-flung barangays katulad ng sa Maniwaya, sa Three Island po na barangays, Maniwaya, Polo at saka sa Mongpong.
Mga remote areas po.
So kadalasan hindi sila makatransmit, so sila ay tinatransmit nila yung SD card, dadalhin nila personally dito sa Municipal Board of Canvasser at ima-manual upload namin yung kanilang resulta. So kadalasan yun ay umaga na po.
Ah, umaga, <laughs> sir. So, nandito po kayo.
Umaga. Depende kung sila ay, pag hindi sila nakatransmit, in-expect namin umaga nila madadala yung SD card.
Okay po. So, ang final consolidation, summation po ng votes ay ano pala, may possibility po na umaga. Naranasan niyo na po yun.
Naranasan na po namin minsan dito sa Santa Cruz. Pero kung sila yung makatransmit, so malamang na siguro mga hanggang alas 2 na madaling araw, alas 3, pwede pong matapos natin ang canvassing.
Sabi nga din po ay ang bayan po ng Santa Cruz ang may pinakamarami pong number of votes po.
Registered voter po.
Ah, okay po. Mga ilang libo kaya tayo, sir, dito sa Santa Cruz?
39,779?
Oh, 39,000.
773.
Oh, okay po, sir. Sir, may mga nakikita tayong seats dito sa area, ano, iba't ibang area po ng seats. Maaari niyo rin po bang ipaliwanag po sa ating mga kababayan, ano po yung flow po ng pagdating po dito ng, ang nagadala naman po ng, through online po or in person, yung result po ng...
Apo. Yung result po ng mga bawat sa cluster precinct, online po transmission, electronic po yon. So at mga 7:30 ng mamayang gabi, magta-transmit yung bawat BCM, electronically po yon dito sa Municipal Board of Canvasser, sa Central Server at saka sa Transparency Server. Tapos yung mga hindi makatransmit, personal nilang isasubmit yung SD card para i-upload sa aming CCS laptop. And then yung mga ibang reports na isasubmit ng mga electoral board, katulad ng mga election return.
Okay.
Election return po yung para sa Maynila, sa mga ibang partido. Dito po isasubmit sa Reception and Custody Group.
Tsaka lang po.
Opo, at saka po isasubmit sa... So iba po yung trabaho ng Reception and Custody Group. Sila po yung mamamahala sa mga electoral board na papasok dito sa canvassing room.
Okay, sir. At gusto naman syempre nating marinig, ano, si Sir ay election officer, ano. Clarification po, marami po kasi tayong nakikita, lalo na po sa social media platform, ano po, na mga misconception, mga misunderstanding na kapag to po nag-brown out or something, ay may mangyari pong aberya. Ano po yung talagang totoo na mangyayari?
So, ang ating vote counting machine po ay meron po siyang safety features. So, siya po ay mayroon pong dual na power po.
Okay po.
Mayroon po tayong backup battery na naka-attach po sa BCM. So in case magkaroon ng power interruption at nakadikit yung naka-connect ang battery, hindi siya magsha-shutdown ng ating BCM.
Oh, hindi po magsha-shutdown, mga kababayan.
So wala pong hocus-pocus na mangyayari, hindi mamamatay ang BCM. Tuloy-tuloy lang ang pagboto. Kasi ang battery po natin ng battery ng ating BCM ay aabot ng 12 hours ang kanyang tagal. Siya ay magla-last ng 12 hours po.
Okay, 12 hours. Walang hocus-pocus na mangyayari, mga kababayan. Makaka-assure po kayo. Okay po. Sir, meron po kayong mga karagdagan pong pabatid or instruction or paalala po. May mga pagkakataon po ba na kapag nag-aabang po ng resulta ay napasok, allowed po ba sila din o hindi po?
So, ang ina-allowed lang po dito sa ating canvassing room ay ang mga watchers, ng mga kandidato, mga legal counsels, mga lawyers, tapos yung mga electoral board na magsasubmit ng reports.
Watchers? Legal counsel?
So, yung pong mga public bystanders po, so hindi po sila inahayaang pumasok dito kasi po dahil po mayroon tayong pinatutupad na health safety protocol standards ng IATF, so nililimitahan po namin ang tao ngayon dito sa loob.
Bystanders?
So, kaya po ina-advise lang po namin sila na abangan na lang po nila yung ipopost namin na resulta after ng canvassing.
Sir, saan niyo po yun ipopost?
Dito po sa may pinto.
Okay, printed po.
Printed
Meron pong online.
report po. Certificate of canvass.
Meron din po bang online? Meron po ba kayong official page po? Facebook page wala?
Parang hindi pa ina-advise sa amin na mag-post online.
Ayaw, kasi po baka may mga iba pang mangyari. Ano? So, printed po nila i-announce. Pwede po ito bukas ng umaga. Okay, sir. Maraming maraming <laughs> salamat po sa pagpapaunlak po ng aming panayam. Talagang kanina po ay super busy din talaga si sir. Since ano po kayo, tawag dito ay, kanina pong umaga pa kayo nagsimula po magtrabaho.
Opo, dahil kaninang umaga ang daming aberya sa katulad nung yung ballot hindi tinatanggap ng BCM dahil di ba umulan kagabi?
Katulad po. Oh, yes.
Parang nag-moist siya yung ballot natin. Kaya yung ibang barangay na may parang sa matataas na barangay, ano siya, yung ating ballot ay parang nag-expand.
Okay po.
O, kumapal siya, mayroong manipis na parte, tapos mayroong makapal. Kaya pag nung ifinid siya sa BCM ay nagja-jam siya, tumitigil siya.
Oh, okay.
Tumitigil, so naisaayos din po 'yon.
So, isinaayos din po muna.
Opo. So ang ginawa naming remedyo, inilabas lang sa plastic seal kasi nakaseal din po yung mga ating ang ating mga balot. So pinalabas namin sa plastic seal para sumingaw po yung moist niya.
Okay po. Good news naman na nasa ayos naman ng team nila, sir. Okay, sir. Layag, maraming maraming salamat po muli sa pagpapaunlak po ng aming pong interview. Okay.
You're welcome.
<laughs> Thank you po. Para po sa mga karagdagang updates, maaari po kayong sumubaybay sa official Facebook page pa rin po ng Marinduque News. Yan, patuloy niyo po kaming abangan. Ako pong muli si Chinigo, nag-uulat mula sa puso ng Pilipinas.